Si Liam Payne, dating miyembro ng One Direction, ay pumanaw sa edad na 31 taon gulang at nag-iwan ng yaman na tinatayang 39 na milyon dolyar. Kasama sa kanyang mga ari-arian ang kinita mula sa musika, mga investment, at isang mansyon sa Buckinghamshire, Lingoy. Ang kanyang anak na si Bear Gray Payne, na ipinanganak noong Marso 2017, ang magmamana ng yaman na ito. Gayunpaman, dahil bata pa si Bear, ang kanyang ina na si Cheryl ang mamamahala sa mana hanggang umabot si Bear ng 18 taong gulang. Si Cheryl, dating miyembro ng Girls Aloud, ay may kasunduan kay Payne na magkasamang alagaan si Bear, kahit na naghiwalay sila noong 2018. Kahit na sila'y nagkahiwalay, pareho nilang pinahalagahan ang kapakanan ni Bear. Ang pagpanaw ni Liam Payne ay isang malaking kawalan sa mundo ng musika. Ang kanyang pamana ay magpapatuloy sa kanyang anak at sa kayamanang iniwan niya.